Makikita natin dito sa video na ito kung paano iniscoop ng payloader yung mga residente na nagpoprotesta kontra pagmimina. At dahil hindi sila mapaalis, dinire-diretso ng operator ng heavy equipment yung kanyang pagdaan sa barikada ng mga residente. At kaya nangyari, para makaiwas yung mga tao ay sumakay na lamang sila, dahilan upang makadaan padiretso yung heavy equipment na ito. Sa bandang huli niyan, ay maririnig pa ang ilang mga putok ng baril. Sa aming pagsisiyasat, nalaman naming naganap ang insidente sa isla ng Homonhon, sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar. Mayaman ang Eastern Samar sa mga mineral gaya ng chromite at nickel. Kasalukuyang mayroong apat na large-scale mining company na binigyan ng pahintulot na makapagmina rito. Sa barangay Canawayon namin nakilala si Eduardo Sandoval, 46 na taong gulang. Isa siya sa mga residenteng nagbarikada noong August 5, 2013.
Ito ako, si Tatay, Tatay Boy. Nandito kami sa harapan ng loader ng Mount Sinai. Asawa ko, anak, saka yung mga kasama ko nandito sa banda rito. Habang nakastambay yung loader, nandito kami, lahat sa grupo namin.
Nais daw ng mga residenteng tulad niya na matigil ang pagdaan ng malalaking equipment tulad ng dump truck at payloader na may dalang lupang may chromite sa kalsadang malapit sa eskwelahan at mga kabayan.
Pag dumadaan yung mga sasakyan, syempre pag nung hindi pa sila nag-ano ng tubig dyan sa daan, talagang maalikabok, lalo na pag dry yung daan. Syempre pumapasok dito yung hangin, lalo na yung hangin pagpapunta dito sa school namin. Ang mahirap kasi wala pa kaming school fence. Umaano sila doon, ba tumatakbo sila. Yun nga, mahirap. Baka may batang lumabas, masagasaan.
Kasama ang kanyang may bahay, binalikan ni Eduardo ang lugar kung saan naganap ang pagbuwag sa kanilang barikada.
Dito nung nangyari nandito yung barikada namin, gawa ng kahoy at inaano namin, saka linagyan ng harang para hindi makadaan yung mga heavy equipment nila.
Sinira nila, kaya yun, nag-human barricade kami. Oo, dito nag-umpisa, dito kami, nasa harapan kami ng loader nila, binuldos kami sa utos ni Mr. Sige, sagasaan ang mga yan, buldusin. Humahawak naman kasi doon kami sa bucket ng loader. Hindi nagtagal, nambaril sila.
Dinig sa video ang sinasabing putok ng baril mula umano sa mga tauhan ng mining company. Pagmamayari ng Mount Sinai Mining Exploration and Development Corporation, isang large-scale mining company, ang payloader na bumuwag sa barikada. Ayon sa Securities and Exchange Commission o SEC, pagmamayari ang Mount Sinai ni Vicente Lau. Mayroong permiso mula sa DENR at Mines and Geosciences Bureau ang MSMEDC. Giit ng mga residente, naging marahas ang pagbuwag sa kanilang barikada.
Ito, nasugatan ako rito dahil sa binuldos kami ng loader at saka bakit ang nakaano dito, kasugat.
Ipapakita natin tong video na nakunan dun sa marahas na pagpapaalis sa mga residente sa Homonhon na kumukontra sa pagmimina sa kanilang lugar dito mismo sa Commission on Human Rights para ma-evaluate nila ang maaaring gawin ng komisyon. Ayon mismo kay Attorney Mark Cebreros, Division Chief ng Human Rights Information and Communication Division ng CHR, malinaw daw na may paglabag sa karapatang pantao sa paraan ng pagbuwag sa human barricade ng mga residente sa isla ng Homonhon. Sa papanong paraan po nalabag nitong grupong ito yung karapatan ng mga tao?
Wala pong dahilan para gawin nila yon na i-backhoe yung mga tao. Kung ayaw umalis ng mga tao, dapat ang ginawa nila, tumawag sila ng police, nag-request sila ng police assistance, kinausap ng maayos yung mga tao. Hindi nila tinuluyang i-backhoe talaga. Kaya tuloy, yung mga tao na sugatan, mayroong batang naipit doon. Karapatan po ng bawat tao na ipahayag ang kanilang pagtutol sa kahit anumang proyekto. Pinagbabawal yung forcible na dispersal. Maling-mali po yun sa pananaw ng CHR. Ito po ay isang malaking paglabag ng karapatang pantao.